Mula sa makulay at iconic na stage ng Sexbomb Girls, maraming miyembro ang nagpatuloy sa kanilang sariling landas na ngayon ay nakatuon sa pagiging ina at sa kanilang pamilya. Kilalanin ang mga Sexbomb dancers na bagamat minsan nagiging sentro ng spotlight, ay ngayon ay mga proud moms na nagdadala ng bagong kulay at ligaya sa kanilang buhay. The Philippine Showbiz List presents Sino-sino sa mga Sexbomb Girls ang mga may anak na? Weng Ibarra. Tulad ng ibang proud mamas, si Weng Ibarra ay isang hands-on at loving na ina sa kanyang anak na si Anastasia. Sa social media, kapansin-pansin ang madalas sa pagpo-post ng kanilang sweet bonding moments mula sa simpleng kulitan, paglabas sa mall, hanggang sa mga family getaway. Kitang-kita sa bawat larawan kung gaano sila kalapit at kagiliw-giliw sa isa't isa. Yvette Pabalan. Ngayon, mas pinili ni Yvette Pabalan ang payapa at pribadong buhay malayo sa ilaw ng stage. Kasama ang asawang si Rosel Arenas Onayan, masaya nilang pinalalaki ang kanilang anak na babae na kitang-kitang super close sa kanya sa social media. Madalas makikita ang mga sweet moments nilang mag-ina, patuloy na hands-on at loving mom si Yvette. Aifa Medina. Tatlo na ang anak ni Sexbomb Aifa at kitang-kita na masaya at kontento siya sa buhay na mayroon ngayon. Kasal sa businessman na si Giovanni Cheng, si Aifa ay isang dedicated at hands-on mom sa kanilang mga anak, kabilang sina Lia at Adi. Sa kabila ng pagiging abala sa motherhood, nananatili pa rin sexy at fresh si Aifa. Bagamat hindi na siya madalas sa dance floor, paminsan-minsan ay lumalabas pa rin siya sa ilang showbiz projects. Jacqueline Esteves. Si Jackie ay isa ng proud mother of three at masayang kasal sa kanyang asawa na si Tai Tran. Malayo man sa spotlight ng showbiz, lalo namang kumikinang ang kanyang buhay ngayon sa Los Angeles, California, kung saan siya nagtatrabaho bilang isang nurse. Noong two thousand seven, isinilang ni Jackie ang kanyang panganay na si Alexandria ang nagbukas ng bagong yugto sa kanyang buhay bilang ina. Sinundan ito ng isang espesyal na regalo noong Pasko ng twenty thirteen nang dumating ang kanilang pangalawang anak at noong May twenty sixteen, kumumpleto sa kanilang pamilya ang bunso nilang si Kayon na naging dagdag saya sa kanilang tahanan. May Acosta. Si May Acosta ay ngayon masaya at kontento bilang ina ng dalawang anak at asawa ng kanyang non-showbiz husband na si Louis Valdez. Sa kabila ng pagiging busy sa pamilya, nananatiling elegant at poised si May at malinaw na mas pinapahalagahan nila ngayon ang kanyang papel bilang hands-on mom sa dalawang anak. Monique Icban. Si Monique ay ngayon masaya at kontento sa kanyang buhay pamilya. May dalawang anak siya kasama kanyang non-showbiz husband na si McCoy Diamante at malinaw na nakatuon siya ngayon sa motherhood at sa pagpapalaki ng kanilang mga anak. Bukod sa pagiging hands-on mom, aktibo rin si Monique sa music ministry ng kanilang church na isa sa kanyang mga passion sa labas ng showbiz. I Z Tresona. Si I Z ay isa ng ina sa apat na mga anak. Noong two thousand two, isinilang ni I Z ang kanyang panganay na si Andre na ngayon ay isang kilalang TikTok star.
Ang biological father ni Andre ay si Michael Arapeles. Naging usap-usapan si Andre matapos siyang mag-out at ibinunyag ang kanyang passion sa drag kasama ang kanyang drag alter ego na si Sofia. Habang malawak ang suporta na natanggap ni Andre mula sa L G B T Q community at sa kanyang mga fans, umani naman ng atensyon online ang pag-aalala at reaksyon ng ina niyang si I Z. Ibinahagi ni I Z ang kanyang saloobin bilang isang ina at ang kanyang pag-aalala para sa kapakanan ni Andre. Si Yana ang pangalawang anak ni I Z. Anak niya ito sa asawa niyang si Alvin Aragon. Ang bunso naman nilang anak ay si Zoe Aragon na nakikita nilang may potensyal maging future endorser. Sugar Mercado. Ngayon ay nakatuon si Sugar sa kanyang pinakamahalagang papel bilang ina ng dalawang anak. Siya ay isang single mom matapos ang hiwalayan sa kanyang asawa na si Christopher J. Go. Noong June twenty thirteen, isinilang niya kanyang panganay na si Gabriel Sofia at dalawang taon pagkatapos ay dumating naman si Olivia Isabel. Para kay Sugar, ang kanyang mga anak ay higit pa sa kayamanan. Sila ang kanyang best friends at sa piling nila ay nararamdaman niya ang tunay na saya at pagmamahal. Sunshine Garcia. Ngayon, ibang stage na ang tinatahak ni Sunshine ang pagiging ina at asawa. Kasama ang aktor at politiko na si Alex Castro, sila ay pinagpala ng tatlong anak. Ang kanilang panganay na si Axel ay isinilang noong September twenty eighteen at sinundan ng pangalawang anak na si Alexander noong November twenty twenty-one. Ngunit kamakailan lamang, ibinahagi ni Sunshine sa social media ang kanilang pinakabagong biyaya, ang kanilang baby girl na si Alina na ipinanganak noong June twenty twenty-five. Jopay Paguia. Si Jopay ay kinasal kay Joshua Zamora noong June twenty fourteen. Matapos makuna noong twenty fifteen, lalo sila naging masaya ngayon dahil meron silang dalawang anak na mga babae, sina Isabel Alessa at Isabel Ariana. Sa kanyang Instagram feed, makikita talagang nag-e-enjoy si Jopay bilang isang full-time at hands-on na ina. Si Jopay ay stepmom din sa mga anak na lalaki ni Joshua mula sa kanyang unang-unang marriage. Rochelle Pangilinan. Si Rochelle ay kinasal kay Arthur Solinap. Noong February twenty nineteen, isinilang nila ang kanilang unang anak na babae na si Shiloh Jane sa pamamagitan ng emergency C-section. Ngayon, masaya at kontento si Rochelle sa kanyang buhay pamilya, pinagsasabay ang pagiging ina at asawa habang nanatiling inspirasyon sa kanyang mga fans.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!